Ano? Hindi pa kayo titigil? Sige, pasabugin mo yan, pasasabugin din kita.
Relax lang, ma'am. Eh, inaayos ko lang naman eh.
Inaayos. Ginawa pa ako. Kung di pa kita pinaputukan, di ka pa titigil. Rocky, I'm so sorry this happened.
Gusto ko lang turuan ng leksyon niyang pintor mo. Ba't di mo na lang sisante niyan? Baka dahil sa kanya eh, hindi pa matuloy yung transaksyon natin. Mauna na lang ako. Huwag mo kakalimutan yung dinner date natin. Ha?
Oh, just call me. I'm sorry, Rocky, ha? Hoy, bastos na lalaki. Lumayas ka na sa bahay ko, ha? Sinisipa na kita.
Ano sabi niyo, ma'am?
Sisante ka na, lumayas ka na ngayon din!
Eh, paano yung kontrata natin?
Anong kontrata? Wala tayong kontrata. Wala akong pinipirmahang kontrata!
O sige, pero bayaran niyo yung apat na araw na pinagtrabaho ko dito sa bahay niyo.
Anong bayad ang pinagsasabi mo, ha? Alam mo ba kung anong halaga niyang mga pinagbababasag mo?
Yung bisita niyo nagbasag, hindi ako.
Hoy! Kundi dahil sa'yo, hindi mangyayari yan. Kasalanan mo ang lahat! Kung susumahin ko ang lahat ng mga binasag mo, kahit sampung taong ka magtrabaho sa akin, hindi ka pa rin makakabayad. Pero hindi na kita sisingilin. Lumayas ka na lang. Lumayas ka!
Kaya pala masama yung ugali mo eh. Puti ang laway mo.
Hindi laway ang pintura mo!
Balasubas ka na, napakasungit mo pa!
Buisit ka, bastos! Ako!
Hindi ko gusto yung ginawa ni Diana Keko.
Limutan mo na yun. Hanap na lang ako ibang trabaho.
Hindi. Alima kanyan. Kasi, di ba, ako'y migrekomenda keko. So, parang ako na rin sinisipa niya, nali. Lalo na yung mga pakarineke.
Ha?
Napaiya ako sa iyo.
Ikaw eh. Nagpunta tayo rito para mag-inuman. Mag-inuman na lang tayo. Le?
Sabagay, narito na ito. Kalimutan natin si ma'am.
Oh, nandito ka.
Uy.
Dito ako nagtatrabaho. Di ba nasabi sa'yo ni Pacifico?
Ali, nakalimutan ko.
Bawal nga tong ginagawa ko eh. Hindi dapat ako nakikiupo sa inyo eh. Lalo na't may customer akong iniwanan doon.
Ah, ganun ba?
Pero napansin ko ah, ba't apat-apat ka agad ang beer niyo? Mukhang galit ata kayo sa beer ah.
Eh, maiinit ang ulo namin kaya nagpapalamig kami ng ulo sa beer.
Ganun ba yun?
Baka gusto mo uminom.
Hindi, ganito na lang. Mamaya, pag nakaalis na yung customer ko, babalik ako dito. Mag-inuman tayo. Sali ko.
Ano yaman?
Ano ba? Pambira ka. Sabi mo pupunta ka lang sa toilet. Yung pala dito ka lang uupo.
Mga kaibigan ko,
Hoy, huwag mong pandidilatan, ha?
Karate!
Ah! Bote! Celia! Gusto na! Metene! Ikaw kami ketan lepuk, ketan lepuk!
Pikoy, Elmo, hindi ba kayo nasaktan?
Hindi.
Pasensya na kayo, ah. Naiyak tuloy ako sa inyo, eh.
Huwag kang mag-alala. Tulog na naman ang ito eh. Hindi ka na istorbohin.
Bakit hanggang ngayon wala pang abogado mo?
On the way na siya.
Hindi tayo alis dito hanggat hindi natin nakikita yung tape.
Natin hanapin yun.
Good evening.
Oh, good evening, attorney. Please join us. Attorney, I'd like you to meet Miss Rodriguez.
Hello.
Hello.
Miss Rodriguez, Attorney Avellana.
So, uh, siya pala.
She's Miss Diana.
Napakaganda mo pala, Miss Rodriguez. Sana manatili kang ganyan kaganda.
Manatili akong ganito ka. <laughs> Anyway, <laughs> thank you, attorney. You know, para hong namumukhaan ko kayo. Haven't we met somewhere before?
<laughs> Alam mo, Iha, kami mga abogado para di kami mga celebrities. Lagi kami laman ng mga pahayagan. Tsaka madalas di kami mapanood sa T V.
Tama! Sa T V ko nga yata kayo napanood. <laughs>
<laughs>
Wala yung hinahanap natin.
Buong bahay na nahalughog namin. Siguro na itago na sa labas.
Mamang driver, bibigyan kita ng two hundred pesos pero hintayin mo ako ng mga twenty minutes. May kakausapin lang ako sa loob.
Oho.
O, ito muna ng one hundred, ah.
Thank you. Ah, doon lang ako maghihintay, ah.
Medyo gumaang na nga ang pakiramdam ko dahil sa wakas maisasara na rin natin ang transaksyon namin ni Rocky, attorney.
Okay yun. Pero sana wala na tayo maging problema pa. Di ba, Miss Rodriguez?
Sir, telephone call.
Thank you. Excuse me.
Mm-hmm.
Attorney?
Pasensya na kayo, attorney, pero eto na naman ako. Kasi parang unti-unti ko lang naaalala kung saan ko kayo napanood eh. Ah, I think it was a talk show or something.
Hello?
Rocky, nahalughog na namin ang buong bahay. Wala ang tape.
Pasadahan ninyo ulit ang buong bahay. Huwag kayong magpapakita sa akin hanggat hindi ninyo dala yon.
Isipin ko saan mo ako napanood. Sigurado hindi mo magugustuhan.
Ah, Diana, excuse me ha. May sasabihin lang ako importante kay attorney. Attorney?
Excuse me.
<clears throat> Excuse me, I'll, um, I'll, I'll just go powder my nose. Excuse me. <clears throat> Tayo na, Mama, bilisan mo.
Ah, okay.
Mama, ano ba?
Start ko lang.
Ano ba ba't ang bagal-bagal naman?
Ito nga, ini-start ko na eh. Ikaw?
Ikaw rin?